Ang Real Estate Investment Trust, REIT, ay isang korporasyong stock na itinatag para sa pangunahing layunin ng pagmamay-ari ng mga ari-ariang kumikita, tulad ng mga gusali ng apartment, gusali ng opisina, mga pasilidad medikal, ospital, hotel, resort, mga daan, bodega, shopping center, riles ng tren, at iba pa. Ito ay isang uri ng instrumentong pamumuhunan na nagbibigay ng kita sa mga namumuhunan mula sa kita sa renta ng mga ari-ariang ito. Ang mga kita ay ibinabahagi sa mga namumuhunan sa anyo ng mga dibidendo. Nagsisimula ang isang REIT entity sa isang sponsor na nagbigay at naglilipat ng mga ari-ariang kumikita patungo sa REIT na korporasyon. Kapalit ng ari-arian, nakakatanggap ang sponsor ng pagmamay-ari ng equity sa REIT na korporasyon. Ayon sa Section five point one A, Minimum Public Ownership ng mga Implementing Rules and Regulations, I R R ng S E C REIT, kailangang ipagbili ng sponsor ang hindi bababa sa one-third ng kabuuang stock capital ng REIT sa publiko na namumuhunan. Ang kita mula sa pagbebenta ay dapat i-reinvest sa loob ng Pilipinas. Sa aspeto ng organisasyon at istruktura ng pamamahala, ang isang REIT ay kailangang sumunod sa Revised Code of Corporate Governance at mga kaugnay na probisyon ng S R C at ng mga Implementing Rules and Regulations, I R R nito. Bukod dito, ang isang REIT ay kinakailangang magtalaga ng isang fund manager, isang property manager, at isang property valuer. Ang fund manager ang nagpapatupad ng estratehiya sa pamumuhunan ng REIT at siya rin ang nangangasiwa at nagkokoordina ng pagbili ng ari-arian, pagpapaupa, pagpapatakbo at pagsusumite ng ulat pangpinansyal, bukod sa iba pa. Samantala, ang property manager ay nagplano ng kombinasyon ng mga nangungupahan, tumutukoy ng mga potensyal na nangungupahan, bumubuo at nagpapatupad ng mga estratehiya sa pagpaupa, ah, pati na rin ang pangangalaga at pamamahala ng pisikal na istruktura ng mga ari-arian. Sa huli, ang property valuer ay nagsasagawa ng ganap na pagpapahalaga sa mga ari-arian ng REIT, hindi bababa sa isang beses kada taon, at nagbibigay ng ulat ng pagpapahalaga sa mga real estate na bibilhin o ibebenta ng REIT. Bilang kabayaran sa mga serbisyong ito, ang REIT Corporation ay magbabayad ng management fee na hindi lalampas sa one percent ng net asset value ng mga ari-ariang kanilang pinamamahalaan.